Mga boss, so ito yung gagawin natin. Sakura A V seven three nine U B. Ang problema nito ay hindi ata natapos ng unang gumawa. Bali mga boss, galing pa to ng Kalaw <laughs> Kalawan, Palawan. Pinasubukan lang ng may-ari kung kaya kong gawin. Sabi ko, try ko lang, pero hindi ako mangangako kung kaya kong gawin kasi galing na nga sa ano at saka may kulang daw na pyesa. So saglit lang, buksan muna natin yung laman. Ah, yung cover pala. <laughs> Buksan natin yung cover para makita natin yung laman. Okay mga boss, nabuksan na natin. Ito nga yung ano, ah, kulang na pyesa na sabi ng may-ari, kinahoy na daw o tinanggal na. Titingnan natin kung may mahanap tayo na pamalit niyan. Ang number niya ay T L zero eight four C N. Then, napansin ko lang dito, parang malangis yung board niya. Siguro pinaliguan to ng langis. Ayan. Then, dito din naman sa main amp, yan, yung resistor dito, mukhang natanggal na. Ito po yung mga original na board. Gusto ko yung ganitong board kasi maganda. Maganda yung ganitong board. Nga lang malangis talaga oh. Malangis. Kailangan natin siguro itong hugasan para ano, para malinis natin. Maganda pa naman sana yung board, kaya lang na ano, inisprayan natin ng ano. Kaya lang delikado to kasi nag, ano, nagbubura na yung ano. So very very light lang na ano. Then napansin kong may umaalog, yung pala may nakakalas, baka dito nga yun. Tsaka yung relay, wala nang takip. Ayan, wala nang takip. Wala na rin yung speaker terminal. Yan. May mga jumper-jumper na rin katulad nito. So tatanungin ko muna yung may-ari nito kung sakali wala naman siyang problema sa budget. Yun lang mga boss, at ang unang gagawin natin dito ay kakalasin muna natin lahat. At ito naman mga boss ang sitwasyon ng board niya. Ayan o. So hindi na nga maganda yung sitwasyon. Ayun.
Oh, nagtry din mag-repair pero hindi ata nayari. Maganda yung board na to, sayang to kung mabababoy lang eh, sa totoo lang. Compare sa mga bagong ganitong design, yung mga parang Kevler. Ito yung mga, mga una-una talagang design, kaya maganda yung ano. Walang problema sa board nito at walang problema sa corrosion. Kailangan lang nito yung tama yung ano, yung um, mapagawa nyo sa tamang technician para hindi naman mababoy yung ano. So sayang naman kung ano, try natin i ano to paganahin. So kakalasin ko muna lahat, pati tong ano, para malinis. Para malinis siya, oh, kalas na nga din ang samba to. Para malinis. Try natin. So ayan, nabuksan ko na tong ano, nakalas na natin yung seven three nine. Eh sabi nga ng may-ari, ah, baka daw kinahoy itong pyesa na to. Kaya tiningnan natin kung wala. Pinicturean ko na din para kung sakali bibilhin lang ako ng pyesa. So nakalas ko na. Ang nangyari pala dito mga boss ay wala atang through hole type yung ano, yung gumawa. Wala siyang pamalit na malaki. So meron siya maliit lang. So ginawa niya, ni-rewiring na lang niya, ni-rewiring na lang niya. Yan. So dahil andito naman tayo sa ano, sa Maynila, madali lang naman makahanap nun. Palitan na lang natin to. Yan yung problema niya. At saka dito, matik yan, magpapalit tayo ng mga potentiometers. Ayan. Potentiometers dyan. Saka lilinisan natin yung board para ano, para malinis. Yan. So maganda maganda sana tong board ng ano, ng Sakura na seven three nine. Ito yung mga classic ata. So dito naman sa ano niya, sa may input niya, ano ba to? Yung input na to. Uh, M P three, D V D, auxiliary. So ginawa dito ay pinagsama-sama na lang lahat. Ayan. Pinagsama-sama na lang lahat ng unang gumawa. Hindi natin alam kung anong problema, bakit ginawang ganyan. Baka may hindi dyan nagpa-function. Either alin man sa I C na to. Mukhang bagong palit nga itong ano, C D forty fifty-two B E yan. Mukhang bagong palit yan. Pero double check na lang natin bakit ginawa tong ano, jinumper na lang na ganun. Aalamin natin yan. Kasi ginawa ng mono, naka-jumper na ng lead. Yung ginawa na yan. So sa atin, hindi pwede yan. Hindi naman natin alam yung sitwasyon kung bakit at hindi naman natin hawak kung ano yung iniisip ng unang gumawa. Ang pag- pagkakaalam ko lang dito, Hindi lang talaga natapos o hindi napagana. Medyo marami-rami tayong gagawin dito. <laughs> Nakakatawa pero ano. So ito yung nangyari sa main board. Wala na yung wala na yung terminal dito, speaker terminal. Nakalas na rin yung relay, hindi na ibalik yung takip. Hindi natin alam kung bakit kinalas to. Kakalasin din natin yan kasi hugasan natin yung board. Then nakalas na nga yung isang resistor dito, natanggal na. Natanggal na. Tapos may mga, ayan, siguro mahirap maghanap ng pyesa doon sa lugar nila. Tsinaga na lang kiskisin yung isang resistor tapos dinugtungan ng wire. Pwede naman yan kung walang wala na talaga. Pero dahil nandito tayo sa kabihasnan, mapapalitan natin ng bago yan. Kasi marami din mga kinakalawang na na pyesa o katulad niya, no. Yan, kinakalawang na. Ayan o, may mga ano. So para-paraan lang din pag nasa malayong lugar. Uh, naunawaan natin yan pag mga lugar na mahirap-pahirapan ng pyesa, ganun talaga mangyayari. Ayan, so ayan nga oh. So baka yung nabili pang lead ay hilaw o hindi maganda ang tunaw kasi mapapansin nyo yung ano, hindi, hindi nahinang ng husto. So minsan ganun talaga. Pag aalatin ka, makachamba ka ng lead na hindi maganda. Eh pag matagal naman, eh, katulad natin matagal na, eh wala na tayong problema sa pagpili ng lead kasi hindi na tayo nagsusugal sa iba. Kung ano yung lead na ginagamit natin, yun na. Yan, ang daming gagawin natin dito, pero bago yan, magkakalas muna ako ng potentiometer. Then, pakakalas ko ng potentiometer, kalasin ko din yung relay. Kailangan mahugasan din muna to bago tayo makapag-start. Okay mga boss, so ito na yung board, nahugasan na natin to. Wala na yung lagkit. Yung lagkit at saka langis yung dahilan kaya hinugasan natin, makintab na yung board. Yung pagkakintab niya ay dahil nga nalabhan na natin. Pero siyempre yung mga dapat gawin, uh, nandyan pa rin yung mga kinalawang na pyesa. Ayan, yung mga kinalawang dyan. Maganda pa pala tong board na to, hindi lang naging mukhang luma lang talaga tingnan gawa ng nagkalat nga. W D forty daw ang in-spray dito. So alam naman natin na nagpuputik. Yung W D forty kasi pag nakapitan ng alikabok nagpuputik talaga. So ayan no. Kaya kung mapapansin nyo, mukhang maganda pa yung board nung nalinis natin. Ayan o, malinis na. So dito, double check ko na lang yan kung may mga loss or parang wala naman ditong kinalawang. Uh, maganda pa naman ang kondisyon ng pyesa. Siguro pag ano na lang. Pati dito, yan oh. Oh, maganda pa nga yung ano. May kintab pa yung mga paa ng pyesa eh. Yung dito lang talaga oh. Ano ba nangyari dito?
So double check ko na lang to kasi mukhang bagong palit ata to, pero oh, may hinang lang. Ayan, may hinang na. Na ano lang talaga siya, na tampered lang. Ayusin na lang natin yan. Sana walang problema dyan. Okay. Ito lang talaga yung ano natin gagawin. So palitan lang natin. Meron na pala ako nabili. Sana ba yung nabili ko? Nandito yun eh. May nabili na ako mga boss na pyesa para dyan. Hindi ko lang alam kung saan ko. Ay, ito, ito. Yung ilalagay natin dyan na T L O zero, ah, T L zero eight four C N. Nabili ko po sa Deco. Yan, panglagay natin dyan. Pero saka na yan. Di nung kinalas ko pala yung heatsink, simple kasi lilinisan natin. Hindi na rin pala nakakapit to ng maayos, oh. Yan. Kakalasin din ulit natin yung mga transistor kasi uh, i-double check natin yan kung walang may tama dyan. Pero sa tingin ko wala naman, gawa ng ano eh. Buo pa yung fuse niya. So simulan ko na muna. Ah, uh, saan ba tayo magsisimula? Dito na lang siguro. Kakalasin ko muna yung mga transistor, isa-isahin ko. Then ano, double check natin yung mga pa. Pero parang pakiramdam ko good pa yung mga transistor nito. Good ko ano, tapos iayos na lang natin yung position. Ganun na lang siguro muna. Uh, hanggang sa sunod naman ay mga resistor. Ayan oh, may mga may mga kalawang na resistor. Ayan oh. Ayan. Ayan. So do-double check natin yan, mga boss. So gawin ko na muna habang ano, cut na lang natin, update ko na lang kayo pag ano na, pag nagawa na natin. Isa-isahin lang natin, isang linya hanggang dito. Yung relay pala nito, ano eh, wala pang takip, no? So ayan. Ayan mga boss, natapos na natin dito yung ano, mga papalitan pyesa. Nagpalit tayo lahat ng potentiometer. Yan, bago lahat yung potentiometer. Then yung mga hinang dito, inayos din natin kasi hindi maganda. At saka yung I C dito na ano, ayan, napalitan na natin yan. Bago na. Dito nagpalit din tayo ng potentiometer para sa auxiliary. Then chinik din natin yung mga hinang. Aayos na natin. Dito naman sa mainboard, naibalik na natin yung may putol ang paa. Ito ata yun, napalitan na natin. Tapos yung mga resistor dito. Saka, tsaka yung mga ano, yung mga maliliit na resistor na yan, halos napalitan natin dyan. Pati yung mga electrolytic capacitor, yan, mga yan. Yan. Yan, bago na rin yan. Yan, dito din. So, ito yung pinagpalitan natin. Nagkandakalat na nga lang yung iba. Ayan.
Ito hindi kasama to, may ginawa kasi akong electric fan kanina. So ano ba gagawin natin? Yung ano pala, nalagyan na natin ng takip. Ang gagawin natin ay, ay ikabit ko na muna dun sa box o sa pinaka case niya dito. Ilagay muna natin para matisting natin kung ano nangyari. Okay, ayan na mga boss, naikabit na natin pansamantala. Ayan, bukas pa yung ano. Pinadaan muna natin ng test bulb. Itatry natin yung switch pala. Itry natin kung naka-on. Ayan, naka-on. Ilaw. Kompleto na yung connection. Ayan. So sa connection naman ito, basta marunong lang magbasa. Yung mga gustong mag-D I Y, alam na nila yan. <laughs> Alam nyo na yan. So tamang ano lang, gamit lang ng common sense. So ano, sa mga gusto magpagawa, ganito po yung sitwasyon ng mga ginagawa natin. Okay? Try na muna natin test bulb. Ayan, umilaw, nawala. Tingnan natin yung relay kung magsi-switch. Ayan, tutok natin yung camera sa relay. Ayan, nag-switch. Tingnan natin. Ayan, nag-bluetooth na. Ano bang mode nito? Ayan. So, yung input ay dito. F M, F M pala siya mga boss. May M P three, may D V D, ayan. Gumagana. Oo nga pala, may ano to eh. Ito pala yung version ng ano, may kasama ng U B. So may display na. Ayan, tika lang mga boss at buhayin natin yung ating ano, uh, prepare ko din yung speaker na gagamitin. So ayan mga boss, uh, nagkabit na tayo ng auxiliary dito sa D V D at saka speaker. Ayan. Try na muna natin yung power on. Ayun. Tingnan natin dito, nag-welcome. Ayan, welcome, D V D, volume, switch siya. Ayun, nag-switch na yung relay. Volume tayo. Ayun. Okay na. Ilipat natin sa kabila kung tumutunog. Ayun. May ilaw yung ano. Ngayon, subukan natin yung mic kung gumagana. Hello? Hello? Wala. Main volume. Hello, hello? Volume tayo. Hello? Hello, hello? Wala yung mic mga boss. Volume dito. Nakapang ano ba? Yan. Hello, hello, hello. Hello, wala. Hello tayo ng hello. Walang <laughs> ano. Baka itong sa volume, ano. Hello, hello. Wala.
So wala siya mga boss. Walang sound sa microphone. Yun ang aalamin natin. Bakit walang ano. So yung sounds niya ayos na. So try nga natin kung naglilipat ng input to. Asa na ba yung input nito? Ayun. Ayun, naglilipat naman. So U S B, S D, D, Bluetooth, F M, okay, M P three. Okay, hanapin natin yung problema sa mic. So buti hindi ko pa nakala o naibalik tong takip. <laughs> Uh, nag-initial test muna tayo pero kakalasin ko, dami ko rin kakalasin. No? Alamin natin bakit ayaw niyang gumana sa microphone. Mag-audio trace ako dito at i-double check ko itong mga pyesa-pyesa dito, baka may sira pa. Okay, balikan ko kayo mga boss pag na ano, pag nahuli ko na kung saan ang sira. Mga boss, kaya pala hindi gumagana yung mic. Tapos pag sinaksakan mo ng mic, namamatay yung relay. Napalitan ko na tong isa. Bagong palit din to, hindi ko lang alam kung ano nangyari. Mayroong siyang D C out sa mga output niya. For example, ito. Meron siyang, ayan o. So, mali po yan kasi in-out yan. Ilagay na lang natin sa circuit yung ano. Meron siyang D C out. Yan, yung isang in dito sa out ng isa. Meron din, ayan o. So, dito sa kabila. Meron. Merong abnormalities, papalitan natin tong I C. So, dalawa lang I C yung nabili ko kasi akala ko hindi sira tong dalawa. So, yung pangalawa kong bagong bili, patayin muna natin. Naikabit ko na. Ayan o, ito yung una dito yung nilagay natin na wala, di ba? S M D yung nailagay dyan. Then, na-troubleshoot ko ulit, wala. Then, hindi ko lang nakuha na ng video. Pangalawa, chinik ko tong isa, ganun din, may D C out din. So, papalitan natin yan. Ang mangyari, maghanap na lang ako dito sa mga board ko. Baka sakali. So, nangyari pala yan. Akala ko yung sa G R C four five five eight lang. Mahirap din talaga i-analyze yan kung hindi pa kabisado o ano. Uh, hindi nagbabasa ng ano, ng data sheet. So, mas maganda din talaga mga boss na uh, binabasa nyo yung data ng ano, ng bawat pyesa para ano, pag-aralan. Yung iba kasi hindi na ginagawa yan ngayon kasi mas ano sila eh, masiyang sila sa mag-chat at magtanong na lang. Kung mas maganda pa rin mga boss, sa payo ko lang sa mga gusto magkalikot. Pag-aralan nyo yung mga pyesa. Halimbawa, may hindi kayo kabisado. Ako hindi ko rin naman kabisado to. Halimbawa, example ito, ano bang pyesa to? Siyempre, ang gagawin ko dyan, i-google ko na lang yan, tapos pag-aralan ko kung anong data sheet. Ano yung purpose niya, Ila-, ala-, saan yung supply niya, saan yung signal niya, kung signal man siya, kung switching man siya, ano yung mga switching niya. So ito ay ano, ah, quad na ano, kumbaga eight channels, ah, four channels na ano na na op amp. So quad op amp yan. Kaya lang dapat yung output niya or input niya walang D C. Kasi itong G R C four five five eight ay dual, ito naman ay quad. So ibig sabihin ng quad ay apat. Ito dual, dalawa, yan. So palitan natin yan, maghanap lang ako mga boss. Mga boss, so nakahanap na tayo ng pamalit dito, naikabit ko na, ito na yon. So tingnan nyo. Ito na yung nahanap natin na I C, madilim no. Ayan, medyo malabo. Ilagay, test ko na, pakita ko sa inyo na wala na yung ano. Ayan, wala na yung D C out. Wala na. Ayan. Wala na. Pasensya na, medyo alanganin. Sa lubong kasi sa araw yung ano eh. Wala na. Ngayon, pag kinabitan na natin ng mic yan, uh, naka one hand tayo. Hello, sound check, sound check, hello. Yan. Okay na mga boss. So, nangyari, bago din tong naikabit ata ng gumawa na I C. Kaya lang, ewan ko ano nangyari dyan, nagka-problema o baka ano to, baka piki lang to. So, patayin nga muna natin, tas ipagkumpara natin sa mga pinagkakabit natin na ano. Ayan, baka hindi lang natin alam kung ano nangyari doon. Eh, mukhang bago naman yung I C. Pero, iyan kasi yung number ng kinabit natin. Yan yung itsura ng uh, ating T L, yan, zero eight four C N. Ito yung dalawa na bili natin sa Deco. Ito naman yung galing sa board mismo na kinuha natin. Ayan o. Medyo mahirap lang kasi ilawan nga natin. Ang tatak nito mga boss ay S T. Sobrang labo na kasi. Yan, S T ang tatak. Ayan. Itong kinabit natin ay, ayan o. S T din. Ayan, S T Malaysia. S T, S T. Ayan. Ayan, S T din to. So malamang. Malabo lang mga boss. Pero tayo nga natin i-zoom. Ayan. Ayan. S T din ang tatak niya. Ayan o. So balik tayo. Ayan. Ito naman yung Nakuha nating kinabit ng ano. So wala siyang brand, hindi lang natin alam kung wala siyang brand o may D C out. Malamang ano, piki ito o kaya nagka-problema o nag-short, hindi lang natin alam. So dalawa na lang yung ano kasi dito ang nakakabit yan is M D na. So kahit sa ganitong I C din pala, ah, maganda piliin natin yung katulad nitong kinabit natin S T. Baka ano, hindi lang natin alam kung nagka-depekto yon o local o fake o ano, kung ano man. Uso na ngayon yung mga fake. Ang mahalaga nagawa natin to, nakakuha tayo ng galing sa board, at yung galing sa board ay original talaga. S T ang tatak niya, S T. Ano boss?
Hello, boss!
Shoutout na muna.
Shoutout T V Noy Tech Vlog po.
<laughs> Divino, yan. Oh, yan, may ginagawa tayong seven three nine.
<laughs> Dumaan lang ako, boss.
Oh, dumaan lang. Oh, sabay ka na sa shoutout.
<laughs>
Ayan, labo. Oh.
Doon yung truck ko eh.
Oh, promote mo na channel mo. Ano channel?
Ah, pa ano, pa-subscribe naman sa ano ko, ah, YouTube channel, T V Noy Tech Vlog.
Yun.
Ah, sige, ah, kita-kita na lang pag ano, busy pa kasi.
Oh, oh, dumaan lang ah.
Ah, dumaan.
Dumaan lang. So mga boss, i-assemble ko na to at may dumaan na ano, subscriber at vlogger. So ayan mga boss, natapos na natin tong Sakura seven three nine U B. So naibalik na natin yung panel. Okay din naman sa mic na. Subukan nga natin uli. Baka mamaya magloko na naman. Try lang natin. Try lang natin. Hello? Hello, hello, sound check. Yan. Hello, hello. Yan, okay. Okay na mga boss. So recap tayo. Ang nangyari dito ay galing ng Palawan. Uh, dinala sa atin. Hindi, wala akong ka-idea. <laughs> Kumbaga nabigla din ako. Sabi ko, seryoso, ang layo ah. So pinadala nila. Sabi ko, hindi ako mangako kung magagawa ko. Kasi nga hindi natin alam kung ano sitwasyon. Pinakita lang sa akin yung ano, pero nung makita ko na aktual, uh, ang nangyari pala dito, akala ko B B oil ang nilagay, inisprehan pala to ng W D forty yan. So hinugasan natin, then may mga nakita tayo dito ng mga kinalawang na pyesa. Tapos mga ano dyan, mga malagkit na, kaya ayun, napalitan na natin yan isa-isa. Then binalik natin, napansin pa natin may putol pa yung paa ng transistor dito.
Then yung relay naman, tinakpan na natin, wala na pa yung, wala na pala yung speaker terminal nung napunta sa atin. Then lastly, nung patapos na tayo, nung tinitesting ko tong mic, hindi gumagana, tapos nagki-click, uh, nagki-clipping yung relay. Yung pala, na-find out natin na itong dalawang I C na to ay mayroon ng D C out sa output niya, kaya naobliga tayong palitan. So far okay naman siya, kaya mga boss, maraming salamat and uh, bigay ko na to sa ano. Ay hindi, i-chat ko pa pala yung <laughs> customer. Ano ba yan, nagmamadali tayo. So i-chat ko lang yung customer na ipakita ko na okay na yung amp niya. Then may kasunod pa to mga boss, mayroon pa tong dalang power amp. Hindi ko lang alam kung kaya ko kasi sabi ko sa may-ari, subukan ko lang. Pero hindi natin sigurado kasi sabi ko nga hindi ako tatanggap ng power amp ngayon. Eh, siya pa rin naman nagsugal, eh bahala na siya. <laughs> Sana magawa din natin. Okay? Hanggang dito na lang. Maraming salamat.